Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Mangyayari na nga ngayong two P M ang final media conference ng Can't Buy Me Love. At mapapanood nga yan sa iba't ibang account ng A B S C B N, Star Creatives, I one T F C at ng Rise Artist Studio. Marami ngayong nagsasabi na mamaya umano sa final media conference ng Can't Buy Me Love ay may malaking anunsyo umano ang DonBelle na ayon nga dito ay may dalawang projects umano itong gagawin. Ayon nga dito kay Mami Bang, kapag nandyan umano si Miss Cory Vidanes, for sure umano may big announcement para sa DonBelle at malamang good news yan umano. Another projects for DonBelle at yan umano ang ating pagtuunan ng pansin. At ayon pa dito, heads up mga bula. Sa nalalapit na pagtatapos ng hit T V series na Can't Buy Me Love, two upcoming projects ang nag-abang kina Donny Pangilinan at Belle Mariano. One movie nang gagawin ngayong taon at isang serye ulit na dapat nating abangan ang iba pang detalye. Marami nga mga bablis dito ang talaga namang sobrang excited na kahit hindi pa nga ito confirm. Kung matatandaan rin ay sinabi na dati ni na Donny at Belle na may gagawin nga silang movie ngayong taon. Personally naman mga kabablis ay na-achieve naman ni na Donny at Belle ang goal nga ng teleserye nilang Can't Buy Me Love. Na-prove nila na di lang sila pampakilig, pero more in drama crime ang Can't Buy Me Love kaysa romance, which speaks how wide the range is as a team.
At ang pinaka the best part nga ay kaya nilang humakot ng T V ratings as their ever first teleserye.
Kaya naman mga kababs ay ating abangan maya ang final media conference ng first ever teleserye ni na Donny at Belle. Yan lang muna ang pa-update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.